Good morning! Update sa aking pagbablog. Nawala ko ng ilang araw kasi ang aking mother na ospital na uh, stroke siya. Pang-apat na uh, stroke na ngayon. Andito kami sa Region one sa Dagupan. Dito dinala kasi walang C T scan doon sa ibang ano not available dahil full, fully booked silang lahat. Ngayon guys, naghahanap ako ng gamot. Ang hirap dahil nag-iisa lang, nag-iisa lang akong anak. Tapos wala akong kapalitan, wala akong kapalitan na mag, magbantay, mag-asikaso, hindi, wala ako, as in wala talaga, ako lang, pati bibili ng gamot, uh, pinapatingin ko lang sa mga kasama ko dun sa, sa ward, yung mother ko, tapos tatakbo ako. Kung ngayon nahanap na naman ako ng, ng ano, gamot. Buti si father po pumunta dito, kaso ayokong patagalin kasi senior na rin siya. Diyos ko, hindi ko na malaman kung paano. Pero ang sa akin, as long na gumaling ang aking mother, masaya na ako. Uh, kaso nga lang, uh, work versus uh, mother versus parents, hindi ko na alam kung paano. Paano manggagawin ko. Kasi ngayon, ano, hindi ako nakakapasok. Halos mag-isang buwan na. Tapos, paano pag naiuwi ang, ang mother ko? Sino mag-aalaga? Yun naisip ko. Tapos, tawag doon, uh, sino mag, uh, mag-aano sa kanila? Tapos, kailangan, kailangan magtrabaho ako. Walang, wala kaming incoming. Ang, ang hirap guys. Ano, kaya ako na, ano, aburido, Diyos ko. Tapos, may discharge na siya. Kailangan ng mga, mga continuous medicine. Pero, paano ko makaka-work kung ganito? Kailangan ko mag-work para meron silang pang-incoming. Pero sino mag-aalaga sa mother ko? Hmm. Siguro guys, bahala na siguro kung magiging okay si mother. Ngayon, bibili ako ng gamot dito sa, naghanap ako butikang mas mura kasi senior si mother. Ang daming gamot guys. Sagad na sagad na ako talaga, yung bulsa ko. Dito ako ngayon, papakita ko yung gamot ko, yung reseta.